Magandang araw! Kaarawan ngayon ng tatay ni Daddy. Aalis kami papuntang Bukidnon at doon kami magse-celebrate. Kasama nga pala namin ngayon yung mga kamag-anak ni Daddy at iba naming mga kaibigan. Yung mga lalaki ay nakasakay sa likod ng pick-up at sa amin naman yung mga babae at mga bata. Tanghali na nung nakaalis kami at inabot din kami ng isang oras mahigit sa daan. Nag-stop over muna kami saglit upang makabili ng makain para sa mga bata. At habang pinapakain ko si baby, hindi ko namalayan na antok na pala ito. Tawang-tawa nga kami ni Daddy dahil kumakain pa din siya kahit nahuhulog na yung mga mata niya hanggang sa tuluyan na talaga siyang natulog niyan. Halos isang taon na rin pala ang nakalipas nung huling punta ng mga pinsan ni Daddy dito. Iilan din sa mga bago naming kaibigan ay first time pa nilang bumisita sa lugar namin, kaya excited na kaming lahat. Hindi rin kasi kami ni Daddy parating nakakauwi dito dahil busy sa work, kaya sinusulit talaga namin yung mga ganitong pagkakataon. Maya-maya pa ay nakarating na kami. Pagkababa ko ng sasakyan ay ramdam ko na agad ang lamig ng simoy ng hangin at sobrang ganda ng panahon ngayon. Pagkalipas naman ng ilang mga minuto ay dumating na rin yung mga kasamahan namin. Agad naman inikot ni Daddy yung mga kaibigan namin na ngayon lang nakapunta. Marami kasing alagang hayop yung lola at tita ni Daddy. Sayang lang kasi nakalimutan kong kunan ng video lahat. Hayaan nyo, sa susunod namin punta, itutour ko kayo dito. Iilan lang to sa mga alaga nila dito. Ito naman yung pinakamagandang pusa na sabik na sabik hawakan ni baby. Kinakalabit nga niya yung mga aso dito dahil gusto niyang makipaglaro. Tong isa naman ay hinihila na ng lola ni Daddy palabas para itali. May oras din kasi silang tinatali lalo na't maraming tao. Dumating na rin pala yung mga pinsan ni baby kasama yung napakaganda nilang nanay na matalik ko ding kaibigan. At hirap na hirap sa sitwasyon dahil karga niya ang dalawang anak. Tinatawanan ko nga siya dyan at sinasabihan kong laban inahan. At mga ilang sandali pa ay pumunta naman kami dito kay Papa. Nagkukwentuhan kami ng mga tito at tita ko. Andito rin yung mga pamangkin ko na panay laro at takbo at nanunood lang si baby sa kanila. Hindi na rin kami nagtagal sa amin. Bumalik na ako dito sa kabilang bahay at sinama ko na rin si Papa dahil ngayong araw din pala nakaschedule yung prayer meeting dito kanila nanay. Nung matapos na ay nakikipagkulitan naman tong si baby sa pinsan niya. Ang cute nga nilang dalawa tingnan dyan. Nakakagigil. Bandang 7 na ng gabi nung nagtipon-tipon na kami lahat para maghapunan. At syempre, hindi naman mawawala ang birthday song at blow your candle bago simulan ang lahat. Nakikiblow na rin si baby sa cake kahit hindi niya birthday, kaso hindi pa siya marunong. Pagkatapos ay kainan na dahil sa sobrang lamig ng panahon ngayon, naisipan naman mag-bonfire nila Daddy. Sumunod na lang pala ako nito dahil pinatulog ko muna si baby. Ang saya talaga ng mga ganitong pagkakataon, yung tipong nagkukwentuhan lang kayo ng mga kaibigan mo habang nag-iinuman. Yung iba naman ay kumakanta habang nagigitara si Daddy, habang kami Mga babae naman ay busy sa picture taking. Naisipan na rin pala namin magpicture lahat at parang nasa Baguio lang kami dahil halos lahat nakasuot ng jacket sa sobrang lamig. Siya nga pala, medyo mahaba-haba na nga tong vlog namin na to, kaya kita-kits na lang tayo sa part 2 at dito na lang namin to tatapusin ha. Maraming salamat sa panonood. See you in our next vlog. Bye!